Kaibigan, problema mo ba yung utang? Nababaon ka ba sa utang? Hindi ka ba makaahon sa utang? Huwag ka mag-alala, tapusin mo ang video ito hanggang dulo. Tutulungan kita, sasabihin ko sa iyo kung anong dapat mong gawin para talaga mabayaran mo yung lahat ng utang mo at hindi ka makakautang pang muli. Ito yung ginawa ko noon, kaibigan. Kaya naman lahat ng utang ko nabayaran ko. At ngayon, thank you so much God, wala na akong utang. Gawin mo rito, kaibigan. Tiyak, makakaahon ka sa kahirapan. Hello mga kaibigan, magandang umaga sa inyong lahat dyan. Happy morning everyone. Ito na naman ang inyong life coach at kanegosyo partner, Ate J B. Ayan, sumaaga tayong naligo, kaibigan, kasi nararamdaman ko na unti-unti na po tayong gumagaling sa ating sakit. Mag three years, <laughs> three years, sorry, mag three weeks po, no? Ayun, napiktuhan tuloy yung aking uh, isipan. Mag three weeks po na may sakit si Ate J B. So, lagnat, ubo, sipon, sakit ng ulo. Ang ngayon, sakit, uh, sakit na lang ng ulo at saka yung aking sipon. Yung ubo, konti na lang. At thank you so much God, wala na akong lagnat. Kaya naman, kaibigan, gawa tayo ng vlog, okay? Ayan, so gawa tayo ng vlog. Pag magaling si Ate J B, no, sa pakiramdam ko magaling na ako, gawa talaga ako ng video. And the other reason, kaibigan, kung bakit ako, <laughs> naisipan ko talaga no, na gumawa ng video. Actually, hindi ko ito naisip nang magising ako. Habang po ako ay naliligo, naisipan ko na gumawa ng video kasi naman kahapon po, no, hindi pala kahapon, two days back, three days back, isa po sa mga may utang sa tindahan ko ay nagbayad. So, March pa po yung utang niya. Nabayaran niya ako. <laughs> Ngayon, September, so April, May, June, July, August, September. So, anim, no? Anim na buwan, <laughs> kaibigan, bago niyo ako nabayaran. And thank you so much, God. No? Kahit matagal nabayaran pa rin. And kaibigan, uh, kaya pala niya, nabayaran niya ako kasi nga narinig ko sa sister-in-law niya, nanghiram po siya ng pera pangbayad sa utang. Ayan, so nanghiram siya ng uh, worth fifty thousand ata. fifty thousand kasi nga aside from me, marami pa siyang utang sa ibang tindahan. Ito yung rason, kaibigan. <laughs> Katulad nakita niyo sa aking thumbnail, ito yung rason, number one reason, kaibigan, kaya nababaon sa utang yung isang tao. Kaya hindi ka makawala sa utang, kaibigan, kasi nga nangungutang ka para pambayad sa existing other utangs mo. Yan. So, ito talaga, kaibigan, no? Isa sa mga dahilan, number one reason. Tayo kasi, kaibigan, nangungutang tayo. Hindi naman talaga masama yung mangutang. Hindi ito maganda, pero hindi rin naman masama. Kung talagang kailangan natin ng pera, then why not? Lalo na kung emergency, mangutang ka. Kaya nga sinasabi ko, kaibigan, na mag-ipon ka, mag-save ka ng pera. Kasi pag may savings ka, no need na mangutang. Pero kasi yung iba sa atin, hindi makasave ng pera. Sinasabi, maliit lang kanyang sahod, sweldo. Yung iba, kahit maraming pera, hindi nagsisave. Kaya nga hindi sila nagsisave. Kasi marami ang pera nila, akala nila di na maubos. Kaya humahantong sa utang. Pag kailangan ng pera, walang ipon, walang savings, mangungutang ka talaga. So, it's okay mangutang, kaibigan. Again, ha? Basta sa for important lang na, na reason, okay?
Pero kaibigan, ito yung sinasabi, pag-usapan natin, itong ah, nangungutang tayo pambayad sa utang, never ending utang. Parang chain, no? Parang kadena ng utang, kaibigan. Kaya ko talaga naisipan na i-share ito sa inyo para iwasan niya po itong gawin. Or kung ginagawa niyo na ito, itigil niyo na po. Ano mangyayari? Malulubog kayo sa utang. Kahit ano pang gawin mo, kaibigan, kahit pa magtrabaho ka na magtrabaho, twenty-four seven wala ka ng tulog, pag may utang ka, hindi ka talaga asenso. Patay, patay yung uh, lawas sa Bisaya, no? Patay yung katawan mo. <laughs> Ayan, so kayod, no? Kayod ng kayod, sipagan mo pa ng sipagan, pero hindi masinso ang buhay mo kasi nga yung perang papasok, binabayad mo lang sa utang. And there is another reason, kaibigan, kung bakit di tayo makawala sa utang. Kasi ang sarap kasi, kaibigan, pag may nag-alok sa atin ng utang. Makonsider kasi natin na easy money, di ba? Hindi mo pinaghirapan. Hindi mo pinagtrabahuan. Tapos may magbigay sa'yo ng pera, instant. O, di ba? Ayaw mo nun? O, di ba? Kaya tayo, kaibigan, minsan kahit hindi naman importante, walang emergency, hindi talaga kailangan, pero pag may nag-alok ng utang, uutang tayo, tatanggapin natin yung pera. Dito nga sa tindahan ko, kaibigan, it's not just one, two, three, four. Maraming nag-alok ng utang dito. Number one talaga yung mga Bombay, mga Indian nationals, na Turko, nagpapautang sila daily. Meron din mga Filipino lending firms, nagpapautang weekly. Meron bang every fifteenth and thirtieth of the month. Nasubukan ko na rin mangutang noon, kaibigan, nung bago pa lang ako nagsimula ng aking tindahan. So, hindi na ako maging ipokrita. Why I will hide the truth? Nangutang ako noon <laughs> pandagdag. But then, nang lumago na, nang nabayaran ko yung aking utang, hindi na ako umutang pang muli. Bakit pa ako utang? Yun ang natira sa pera, yun ang niroll ko. Ito yung ginawa ko, kaibigan, kaya napalago ko yung aking negosyo. Yung iba sa mga kakilala ko, puno yung tindahan nila ngayon kasi nga nangutang. Eventually, after a few days, swerte na kung maging buwan, wala na, wala na talagang laman ang tindahan. Yun, mangutang na naman. <laughs> O, di ba? Hindi pa nga tapos bayaran yung isang utang o utang sa iba para pangbayad sa existing utang. Paano ka makakawala ngayon sa kadena ng utang, kaibigan? Mahirap talaga. Kaya ikaw, kaibigan, kahit pa parang imposible na mabayaran mo yung existing utang mo, magmakaawa ka sa inutangan mo. Na sana bigyan ka ng palugit, medyo matagalan yung pagbayad mo, data-data, data-data sa Bisaya, hulug-hulugan mo lang, kaibigan, hanggang matapos mo na bayaran. Huwag, kaibigan, na mangutang ka, huwag mong gawin na mangutang ka sa iba para ipangbayad mo sa other utang mo. Hindi talaga ito maganda. Ito pa, kaibigan, no, isang worst talaga na desisyon na mangutang ka, kaibigan. Another worst decision para mangutang ka is that yung may gusto ko lang bilhin na hindi naman talaga kailangan.
Siguro kaibigan, alam mo rin, nakikita mo rin, o siguro ginagawa mo ito. Pag may gusto ka isang bagay tapos wala kang pera, hahantong ka sa utang. So marami kaibigan, lalo na sa malls, maraming nag-alok ng utang, mga home credit. Marami yun kaibigan, at tayo, ginagrab natin, no, parang opportunity na makukuha natin yung bagay na gusto natin, kahit hindi naman talaga kailangan, gusto lang, hindi talaga needs natin, makukuha natin kasi nga handa silang magpautang. Hindi natin iniisip yung interest na ating babayaran aside sa capital. O di ba? Malaki ang interest kaibigan, no? Uh, most of the utang kaibigan, malaki talaga yung interest. Most, hindi naman sa lahat, twenty percent above. So kaibigan, talagang malulugmok ka sa kahirapan. So kaibigan, kung meron kang gustong bagay na bilhin, gusto mong makamit, at wala kang pera, pag-ipunan mo ito. Not na mangutang ka. Huwag mong gawin na mangutang ka para lang mabili yung bagay na gusto mo lang. Maliban na lang siguro kaibigan kung talagang kailangan mo ang bagay na yun, kailangan mo in that particular moment, kailangan mo na talaga at wala kang pera, siguro pwede ka mangutang. But then again kaibigan, kaya nga lagi kong sinasabi, mag-ipon ka, save money. Number one kaibigan, tip na makakatulong sa iyo para hindi ka makapasok sa utang is that mag-ipon ka. Itong ginagawa ni Ate J B, nakita nyo naman siguro marami akong pinakitang video na pinapakita ko na nag-ipon ako, I am saving money. Kaya ko kaibigan, pag may kailangan, another I mean, dagdag puhunan sa aking tindahan, hindi ako mangungutang kasi nga may savings ako, may ipon ako. Nakautang lang ako few months back. <coughs> Sorry, nagsanla ako ng alahas kaibigan, pinakita ko rin sa aking video kasi nga kailangan ko talaga ng extra puhunan kasi may bagong negosyo akong pinasukan. Yung savings ko kulang. Kaya nangutang ako, pero nagsangla ako ng alahas kasi maliit lang interest. four percent one month, eight percent two months. So hindi siya five six. At nabawi ko po yung aking alahas. Thank you so much God. At napalago ko yung aking negosyo last March. Ngayon, August na. Ang aking other business which is my five six, nagpapahiram po ako ng pera with interest sa aking mga kakilala. So since March, April, May, June, July, August, September na ngayon, mag six months na po aking negosyo, no, five six business. So thank you so much God, lumalago po ito. Kaya ikaw kaibigan na, iwasan mong mangutang talaga. Lalo na pag mangutang ka lang para ipambayad mo sa other utang mo. Talaga, <laughs> magagapos ka no, sa utang kaibigan, mababaon ka talaga at hindi ka makakaahon. Malulugi ang negosyo, hindi asenso ang buhay mo, maghirap ka talaga. Ayan, so sorry, maingay lang kasi may dumaan na tricycle, merong sounds, ayan. So again kaibigan ha, huwag kang umutang para lang pangbayad sa ibang utang, huwag kang umutang para lang pambili ng mga gamit na gusto mo na hindi naman talaga masyadong kailangan, hindi importante. Huwag kang mangutang para maganda lang tingnan yung tindahan mo, puno. Ayan, so iwasan mo talaga kaibigan. Again, thank you so much kaibigan at tinapos nyo po hanggang dulo ang aking video. Alam ko makakatulong po ito sa inyo dahil nakatulong ito kay Ate J B.
Lalo sa iyo kaibigan, thank you so much ha. Sa mga hindi nag-skip ng ads, malaking tulong po kayo kay Ate J B. Sana kaibigan, ikaw rin na nanonood kay Ate J B, sana huwag ka rin mag-skip ng ads. Malaking tulong po ito sa akin. Again kaibigan, asinso po ang buhay natin lahat. Lagi mo lang tandaan yung parati ko sinasabi. Hindi mahirap, hindi imposible na masinso ang buhay natin. Basta ba masipag tayo, madiskarte tayo, may tamang disiplina sa sarili, and then we have God in our life. Kaya asinso ang buhay natin kaibigan, tiwala lang. So ngayon kaibigan, masaya ako kasi paparating na si grocery by the way. So yung tindahan ko, nakaunti na lang yung laman kasi nga weekend the other day. Pag weekend kaibigan, so medyo ubos yung ating paninda. Hintay tayo sa mga magbabayad ng utang. Ngayon nakabayad na sila last Saturday and Sunday kaibigan, kaya may puhunan na sa Ate J B ulit. Pangbayad kay grocery. Si grocery ay paparating na siguro few hours from now after lunch. So magiging mapuno na naman ito. Again, thank you so much sa kaibigan sa inyong pagmamahal at suporta. Maraming salamat po. Asenso po tayong lahat. Asenso talaga tayo, claimate. Thank you so much. God bless.